Alam ba ninyo nang magsalita ang di nabubulok na katawan ng santong ito, tumigil ang paglindol? Taong sixteen fifteen nang yanigin ng malakas na lindol ang Messina, Italy. At dahil sa walang humpay na pagyanig ng lupa, araw at gabi, di na alam ng mga opisyal at ang mga mamamayan kung ano ang kanilang gagawin. Kaya taimtim silang nanalangin sa pamamagitan ni Santa Eustochia na sana'y matapos na ang mapaminsalang lindol, at hiniling din nila sa mga madre na ipagdasal rin ito. Inilabas ng mga madre ang katawan ng santa mula sa oratoryo kung saan ito nakalagak at dinala ito sa choir sa dati nitong pwesto. At nung magsisimula na ang kanilang night prayer, biglang bumuka ang mga labi ng nasabing incorruptible na katawan ng santa at tinunuhan nito ang unang berso ng salmo. Ang mga madre ay lubhang natakot at naantig at sila ay nagpatuloy sa pag-iyak habang napansin nila ang kagalang-galang na ulo ng santa ay yumuko sa pagsambit ng Gloria Patri. Mula sa sandaling iyon, tumigil ang paglindol.